Tayong talong.
Ay, ito tayo na.
Tig magkano, ate?
60 po kilo.
60 ma'am, isang kilo.
Ah, 4 kilo po.
Opo.
Opo.
Eh di ito may
Hindi siya per piraso.
Hindi po eh.
magiging na po isang kilo to.
Meron po yan. Yung iba wala.
6 per kilo pala boss eh.
Per kilo.
60 per kilo.
60, isang kilo.
60?
Opo.
Bakit parang mahal yata?
Hindi po. Yun po talaga yung... Ngayon po, mas mataas na ngayon yung
Parang
Tumaas po kasi ngayon.
bagong dating. Yung dadating. Ngayon pa lang yung buwan. Darating po ang gobyerno. Para may nga 1,000 na
buti pa sila mama, palakwa-lakwatsa lang ano.
Pare-pareho lang rin motor.
Opo, tuwing linggo po yan, di ba ng 1,000 yung umahon na motor.
Ay, kasi lakwatsa lang sigurado yung ano nun, lakad nun eh.
Opo, Dingalan po yan.
Kasi barkada sila eh.
Dingalan, Gabaldon.
Grupo-grupo.
Nagsasayang lang sila ng gas eh.
Mamaya lang, babalik uli sila.
Pagalitan mo nga, Kamandag.
Hindi, nabubusit ako sa mga nagsasayang ng gas eh. Yung wala lang, nagkakalat-kalat lang sa mga daanan.
Hinog po kaya ito?
Ay,
Uy,
Ilang papilinan mo kasi baludeng kay?
Sasayang sila ng gas.
o sige po, kayo daw pong pumili at alam nyo kung alin ang ano dyan.
ilan po?
Ay, tatlo po, ganun. O, ay, oo,
Post ba natin sa Facebook pag maputla?
Oo.
ipopost natin pagka ano, kasi alam niya eh.
<laughs>
Ito po, ang laman po nito, yellow ah.
Oh, masarap po yan.
Opo, po, di ba?
Yeah, yellow.
Yan.
And siguro pahiwa kami ng isa para pero yung ano, iba, hindi.
Oh, yung isa. Para matest eh.
Ito na, buksan mo.
Ikaw na ang bukas yun.
Kaya ano,
Yung kutsilyo ni tatay na matulis.
Ito na may kutsilyo.
ipili po ninyo kami ng 5 pieces, yung isa, slice na ganyan.
Saan? 5 pieces daw.
Ito na i-slice natin. Yeah, itimbangin muna.
Pingi akong ano, bandit.
Ito na kaya ibigay mo.
Ha?
Ito na, para mabilis.
Eh, naano ko na yung presyo niyan eh.
Ano?
Nangyari na.
Peanuts po yan.
Spinach po.
Na wild?
Ayan po, fresh na fresh.
Hindi po, opo, wala
Yung talagang
Aya.
pong tinik po yan.
atin yan, tinanim talaga. Hindi aya. Ano to, ito yung talagang spinach.
Peanut.
Peanuts.
Masarap. Sigarilyas.
Mamaya pagbalik, pagka nandyan pa si Mama.
Ay, dito na po kami hanggang bukas na po ng hapon.
Mamaya pagbalik namin, pupunta lang kami ng Sa Gabaldon lang po kami, manghuhuli kami ng alupong.
Tatakpan na lang po namin yan.
Alupong.
Ang tawag nila dito sa cobra ay alupong.
Alupong.
<laughs> Akala nung iba, pag nagbibigkas ako ng alupong, akala nila mali ako sa bigkas. Dito sa Nueva Ecija, ang tawag sa cobra ay alupong. Although sa Tagalog, ang Tagalog ng cobra ay ulupong.
Alupong, ulupong.
Oh, pero dito sa ano, alupong.
Alupong na.
Nandito nga pala tayo sa, anong barangay po ito, Mama?
Barangay Palayan City.
Palayan City na po ito.
Anong barangay po?
Alorma po.
Alorma. Pero sakop po ito ng ano, sakop po ito ng Fort Magsaysay na.
Hindi, 120.
Army Reservation.
Army Reservation. Oh, naintindihan mo na yung Kamandag, hindi ka pwedeng bumili ng lote dito.
Bakit, boss?
Tinatanggal mo ba? Kukuhanin mo lang
Hindi po.
<laughs> Sa sundalo to eh.
Kung meron naman ako pambili, di pwede.
Sa sundalo nga.
20 na. Okay na po ito? Hindi ito na po.
Ito po.
Ay, hindi pa masyadong hinog, ano.
Matamis po yan.
Oh, sige po, pag
160 po ang kilo.
Yan na po talaga yung ganito.
Wow, nyaman lang. Masarap yan. Mga ganyan pakwan. Ayun mo yan, maganda talaga.
40.
Ito po.
Kayelo na kayang camera.
Yan po, 30.
No.
Yan.
<laughs>
paano pagkahiwa? <laughs> Paano nga sabi nito, ma?
Hatiin mo pa sa gitna para
<laughs>
Ang taba yata ba eh. Paano makakagat?
Pa-triangle.
Dapat hatiin pang gano'n.
Oh.
Thank you, kuya.
Makikita po kayo sa vlog namin, sasabihin yung nagtitinda dito hindi marunong maghiwa ng pakwan. <laughs> Ah, wala talaga.
Sarap.
Good morning mga ka-channel. Nandito tayo ngayon sa Fort Magsaysay Military Reservation at tayo ay papunta ng Gabaldon, Nueva Ecija. Kasama natin siyempre si JTG Kamandag.
Ayan po, <clears throat> sana po mauli po natin yung cobra na nakitaan po nila. Tawag po ni Boss Larry to, sinama po tayo para po hanapin po yung cobra.
Para kapag ka may mga babasagin eh, merong tagabasag at na
Ayan po mga idol. <laughs> Yan ang mga gustong-gusto natin mga idol, yung babasagin, yung parang yung tipong papawisan ka talaga.
paborito ni JTG Kamandag ang magbasag.
Oo, paborito natin. <laughs>
Ganyang klase yung lugar na talagang nakakasigurado ka maraming gumagala-galang cobra dyan sa paligid. <laughs> Natagalan tayong masyado sa biyahe kasi hindi natin inasahan nagkasira-sira na pala yung kalsada dito. Dati pinaka shortcut ito, iwas traffic. Kung nanggagaling kayo sa gawin ng Tarlac, yung at papunta kayo ng Dingalan, papuntang Aurora. Pagdating dun sa may Santa Rosa, Nueva Ecija, instead of magkakaliwa kayo sa papuntang Cabanatuan City, papuntang Palayan City, eh didiretso na kayo, i-cross nyo lang yung Maharlika Highway. Dire-diretso, ang baba nito, Laur na. Camera
Lock na yung sa
Nilaga. Ayan, nilaga.
tatlong nilaga, isang atay, tsaka dalawang adobo.
Oh, i-order mo.
Yan, ano na lang sa akin?
Sa inyo po.
Ano yan, isang iwan ko, isang ano lang kaya.
Nilaga na. Kuya, tatlong nilaga, isang ano to, atay, tsaka dalawang adobo.
Tapos adobo.
Oo.
Yun yung pork chop. Order mo yung pork chop.
Anong tawag mo sa mga yan?
Yung mga iba dyan, kamote rider.
Kanina lahat eh. <laughs>
<laughs> Hindi, meron talaga mga ibang nagra-ride sa mga kamote rider talaga.
Naririnig siya eh, kaya yung iba lang.
Kanina nilahat niya eh.
Pero, hindi ah, mga iba lang.
So, nakalagpas na tayo ng downtown Gabaldon. At isang kilometro na lang daw ay nandun na tayo doon sa lugar. Sa Alfamart. Oh, dito. Ay, ito.
Nako rin. Ini.
Yes. Ah, nakabukas ang gate nila.
Oo, sige.
Nakuntura na ka?
Ikaw ba yung nakakita ng cobra? Ah, yung kasama mo na yan?
Ay, hindi po, wala po eh. Yung nakakita.
Ah, wala yung nakakita. Nandyan si engineer.
Apo,
Okay.
Ay, good morning po. Okay lang po mag-video?
Okay lang po, ano, eh, sa akin po eh, kung meron, nahuli.
Opo. Kaya lang po kasi yung content namin, yung hinuhuli namin mga ahas, talagang request lang. Kasi bawal yan na hinuhuli talaga sa wild.
Opo eh.
Pero pagka siyempre, pagka ganito na, pagka pumasok na kasi sa mga residential, nagpo-post na siya ng danger sa human life kasi pwedeng maligaw hanggang loob ng bahay.
Oo, totoo. Ay, hindi ka humapakali.
Opo.
Lagi na lang andun ang pakiramdam.
Saan ho ba ninyo nakita?
Eh, kumain ho muna kayo.
Ay, pumarada po kami para kumain eh.
Magpaalmusal.
Eh di pagka nahuli na po natin yung ahas, <laughs> tsaka na lang tayo kumain ulit.
Sige po.
<laughs> Sige na.
Balat yan.
Ah, balat lang.
Pinaghunusan. Tawag dito, hunos.
Hunos.
Yung cobra yata, boss.
Cobra?
King Cobra daw.
Ah, boss.
Ha?
King Cobra ya ka.
King Cobra.
<laughs> Rat snake.
The rat snake yan.
Ah?
Rat snake po.
Rat snake.
Hindi ba? Wala pong mga kamandag po. Eh, boss, paliwanag mo lang, boss.
Oh, karaniwan po ito dito. Actually, marami po ito dito. Kaya lang hindi nyo lang basta-basta sila nakikita. Mailap po ito. Maliit lang yung ulo niya. Mahaba siya. Non-venomous. Makakagat ka lang po nito kung huhulihin mo siya. Kung mahuhuli mo siya.
Pero maliliit.
Pero may kamandag.
Wala pong kamandag, maliit po yung ulo niya.
Nako eh. Sigurado ko ba kung hindi ko yan at kami alam ko nakakagawin na ganyan <laughs> palatada dito.
Wala, hindi. <laughs> Hindi.
Oh.
Hindi, gumawi po kayo.
100% po tayo na ano na rat snake lang po ito.
Papaliwanag po nito.
Makakagat ka po nito kung pangangasan mong hulihin at mahuli mo. Pero maliliit po yung ngipin niya, parang ngipin lang po ng isda.
Ang tawag ko yung ahas tulog.
Iba po yung ahas tulog, itim po yun, nandyan din po sa paligid yun. Siya po yung kumakain ng mga butiki at saka yung mga maliliit na daga. Ito po malaking daga, kaya pong kainin ito.
Boss, yung ano boss, yung tsaka yung ugis ng kaliskis.
Yung hugis po ng kaliskis niya, diamond shape.
Diamond. Ito po yung ugis po ng cobra. Ayan po.
Ay,
Ayan. Ayan.
Pag yan po yung nakita nyo,
Cobra po to. Yan, diamond po. Ayan. Ganito po yung ugis ng kaliskis ng cobra. Ayan. <laughs> Yung ano yan ah. Dala-dala mo ata yan, galing ka sa loob ah, sa Muntinlupa.
Eman mabayad. <laughs> Kunwari lang.
ay, ikaw nga, hindi, si ano, si...
Kunwari ka lang. Ah, ako na, ako na.
<laughs> Ay, ikaw nga makapuno, ikaw.
Ayoko.
Sige, buhatin mo, sige, buhatin mo. Ikaw magbuhat.
Kunwari lang kayo eh. O, sabi ko na.
<laughs> Hindi na, halos adult size na po ito eh. Lalaki pa po ito ng konti. Makikita nyo parang maliit lang ang katawan niya pero kaya po niyang kumain ng malaking daga. Kaya okay lang po na pababayaan siyang nandito. Dapat lang po nakikilala natin siya. Mabilis po yan. Pag nakita nyo, mabilis yun. Yung cobra po, pag nakita nyo, mabagal lang po siyang gumalaw.
mabagal.
Yan po, sisibat po yan. Mabilis po yan.
Kaya ko pala yung nakita nung... Baka nakita mo kuya kasi pagtalikod daw niya, ando naman sa may papunta sa kusina. Ngayon kukuha siya ng pamalo, tumalikod siya, pag lingon niya, wala na.
Mahaba po ito, tsaka maliit ang ulo. Mahaba ang buntot.
Eh, yun ang nakita niya, mahaba daw.
Sabi naman kasi nung nakakita eh, napakalaki.
Eh, tubong din daw yung sinasabi.
Ganito daw po kaya
Kaya sa takot namin eh. <laughs>
Pagka po kasi pinag-uusapan yung ahas, boss, lagi pong malaki.
Oh.
<laughs>
kinikilabutan ako eh.
Tsaka nauuna yung takot pag hindi sanay.
Pagka po ibinalita eh, kung minsan ganggabinti ka eh, tapos <laughs> paliit ng paliit habang lumalapit ka doon sa lugar, paliit siya ng paliit.
Oo.
Oh.
Iniisip na ho namin, kumuha ng loader, iangat yan at
Ay, hindi. Actually po, kahit na po cobra yung maligaw dyan, hindi naman po kayo kailangang magpanic. Kung talagang nag-iingat po kayo, tawagan niyo po kami, nasa inyo na po yung number niyo. Basta po positive tayo na cobra. Kaya lang po, dahil may kalayuan kami, isasagutin niyo lang po yung gas expenses namin. Sa ngayon po, wala po kayong ano, dahil may lakad po talaga kami dito, kaya kahit po <laughs> oo, nasa inyo.
Ay, ala pong, hindi po. Eh, yung sa amin ho, maalis lang yung pangambay eh. Isipin mo, nakahiga ka na, naiisip mo yung...
Opo. Lahat.
Kagabi nga ho eh, May kukunin ako doon.
Kahit lalakad ka ng madilim eh.
Papainit ako ng tubig. Sa taas na ako nagpainit. At
Lahat naman po, ganun pa man po, subukan natin ano.
oh, nasa yero daw. Sa ilalim ng yero.
Rat snake. Rat snake yun. Pag nakakita nyo, hindi kayo lang ganyan. Kaya nyo na, okay lang yun. Basta butas na eh.
Pabarin ko kayo.
May mga butas na eh.
Hanapin mo pa rin para makita nila.
Oh. Tingnan natin. Sir, wala po. Wala po dito.
Wala.
Dito lang po siya nagbalat.
Saan pa yung tambak nyo? Lumalibat.
Ito lang.
Ken kaya, Alia?
Open po yan eh. Hindi po nabahayan po. Pag may lungga ng daga dito, yun. Pero pag wala po babahayan dito.
Yung mga gano'n, nakapalipat-lipat siya, hindi siya pumipirmes, yung mga rat snake na gano'n.
Opo. Hindi po masyadong hindi po nag-stay, hindi po gaya ng cobra, basta may makakain siya sa lugar at may taguan siya, doon siya.
Nag-i-stay, nakagaya ng cobra. Doon siya,
Kaya sa cobra po dapat sisiguruhin nyo lang na wala siyang tataguan at wala siyang kakainin sa paligid. Kusa din po siya.
aalis.
Yan naman pong mga rat snake na yan, well adapted po sila sa environment natin.
Pagmamento.
Talagang dito pa nga po sila nagpapadami eh. Yung cobra naliligaw lang pag ano. Pero napansin po kasi namin, yan sa gawing ibaba dyan o gawi pa ron, ilog at saka meron pa pong mga palayan po kami nakita eh.
Ilog po, yung sinabi nyo, yung
Parang bukid.
bukid daw sa kabila na po yun, pero malayo na ho masyado dito yun.
Oo. May ama ka na malayo.
Kaya lang, yung tatanggalin natin mga yung piraso ko dito.
Tatapon ako. Layas dyan, epal. <laughs> Epal na boss LAR, layas dyan. <laughs>
Nandiyan ka na, di ka pa nagbuhat.
Kaya nga sinasama ko si Kamandag para siya yung magbubuhat, si Kamandagers. Panalangin mo Kamandagers, nandyan. Para may content ka. <laughs>
Paano nalalaman yung bakas na meron
Oh, kung nakita sana natin, kasi kung wala po siyang paa at umuusad siyang ganyan, yung dinadaanan po niya, lalo na kung permis ng dinadaanan, parang napaplantsa po yun. Actually, kumikintab pa po yun pag doon sa mga malambot na lupa.
makinis? Pero itong gulong na ito, may butas yun. Nakita ko yung ito.
Ano po?
Eto mo eh, oh. May butas tong gulong para hindi dito makikita.
Oo.
Yep. Sa kaya lalam na ning gulong.
Kaya.
Kaya tabanda kaya talaga na. Kaya lang maluwag din eh. Kaya baka
Wala po?
ala.
Wala. Oh. Kahit na nandito po yun, okay lang po yun.
Ito naman eh, malaki.
Okay lang yon.
Opo, okay lang. Basta wag lang po kami.
Eh, alam mo, kung matapakan, kung mangangagat,
Hindi ka man, kung nakapantalon ka po, hindi ka man masusugatan doon kasi pino po yung ngipin niya. Pero pag cobra, kahit nakapantalon ka, lulusot po yun.
ano lumusot ba sa pantalon? Yung,
Mahaba po yung pangil niya eh. Nasa 1/4 inch yung pangil ng malaking cobra. Kaya lulusot po doon sa... Tsaka matulis po yun.
Saka hindi mo po maapakan yung rat snake. <laughs> Hindi
Ay, hindi mo...
hindi, mararamdaman agad.
mo maapakan, mabilis po. Oo, tsaka saglit lang po, wala po siya.
Mabilis yan. Yung cobra kasi, halimbawa nagbabasking, nandiyan siya, nagbabasking. Pwede yung makatulog eh. Yun yung pagkakataon na naglalakad ka, maaapakan mo siya, natutulog siya. Kung maramdaman ka kasi, lalayo din.
Lalayo din, no. Kaya lang, hindi siya kasing bilis ng rat snake.
Hindi po siya kasing bilis ng rat.
Ngayon, no, natuto kami doon sa kinuha nyo na yung kaliskis.
Kaya lang takot sila eh.
Isa diamond kasi ito.
No.
Isa cobra pala, medyo pabilog.
Kaya pag nakakita po kayo ulit ng balat, ganun po.
Tsaka dikit-dikit po.
Huwag niyo na pong pansinin.
Wala, okay lang.
Dikit-dikit po yung kaliskis nung rat snake. Yung sa cobra, may pagka hinubad na niya, nagkakahiwa-hiwalay, may allowance yung kaliskis.
May pagitan.
Wala na sa gabi, kuya doon.
Tayo.
Wala naman siguro, no?
Tayo, yung bata <laughs> natin, nakahuli na daw ng isa.
Baka yan din. Ito, tinanggal na yan, ala yan eh.
May butas pa, kuya. Paalis natin yung may butas.
Ito yung mga ganito, hindi po ito ano, butas. Kapag tinignan po natin, mababaw lang po. Mababaw lang.
Doon banda po, wala?
Harap na, wala, wala.
Pwede ko mag-ano dito.
No, yung epal. <laughs>
Wala.
Wala.
Wala po talaga.
Wala. Wala. Oh, ang epal.
Oh.
Ang bida. <laughs>
Ali, pauling mong etapa di oras, ipag-live tala rin kaya kay. Pag-live tala kaya Facebook mo ba ito mga
Ano po kaya lang akakwa?
Ore alang ako, ipakita mo kay ba't mo monitor mo ko rin magpakita sa bahay ko.